Kamusta po mga kaibigan? Ngayong araw po ay may isishare ako sa inyong aming na-discover na masarap na kainan dito sa Lipa, Batangas. Ayan po. Uh, natuklasan po namin na mura lang pala siya. Mahirap po siyang makita kasi medyo nandun siya sa dulo. At kung hindi kayo magtatanong, meron pala nito dito. Kasi una niyong makikita ay yung mga food court. Ayun. Kaya po, papasok kami sa loob. Mura lang siya. Ang per head niya, pinakamababa itong nakita namin. Ayan po, may mga salad. Unli buffet po ito. Ayan. Lunchtime po ito, itong menu na ito. Ang sasarap ng sauce nila. Ayan, oh. Ayan, may fish. Mga fish. At ito naman po ay sisig. Sisig ito. Ayun, sisig. Ang sarap po ng sisig nila. At ito naman ay crispy. Parang lechon po yun. Ulo, crispy. At ito naman po ay mga, ito soup, bulalo soup with mais. Tapos dito po, ayan, tokwat baboy. Ah, ang sarap po niyan, tokwat baboy. May sauce din po yan at may suka at saka toyo yata yun. Nandun. Yan po, fried chicken, fried rice. Ayun po, spaghetti, yung kinukuha ng isang customer. Dito naman po, mga dessert. Itong side na to, may fruits, may uh, ayun, matamis na saging, at make your own halo-halo. Yun po, kumukuha si mama. Ayan, may gatas, may asukal. Ayan, halo-halo. May crush ice doon. Yun, yung crush ice. Tapos dito naman ay ito, may kuhol na may gata. Sarap, Filipino dish talaga. Dito po sa restaurant na to ay mga Filipino dish. Tapos, ayan, ang menu nila, ayan, fried rice. Ayan. Ito naman ay parang sa lumpia wrapper yun. Make your own, ano, lumpia yata. Ayan, sauce na maanghang. Sukang maanghang. Tapos ito, ayan, para dyan po sa crispy ulo ng baboy. Crispy po, sarap. Ang lutong ng balat.
At dito po yan, salad. Ayan yung dining nila. Nung pumunta kami, talagang kakaunti po ang tao kasi nga tago eh. Parang tago, nasa dulo po ito. Hindi nyo basta siya makikita kung kayo ay maglilibot. Hindi nyo akalain na meron palang ganito dito. Kasi ang nasa bukana po nito ay sinihan. So, kung hindi kayo manonood ng sine, ba't kayo papasok doon? So, pagpasok nyo, malawak pa pala doon sa loob. At ito nga, nandito nga sa loob noon, yung restaurant na to. Ayan, ang kinuha ko. So, spaghetti, broccoli, uh, saute, ano yun eh, saute vegetable. Ito naman yung mga drinks nila. So, ayan, may pineapple with watermelon, guava po, yung kulay pink, guava juice. Yun ang panalo sa akin, guava. Ayan po, nakikita niyo po sa menu, ilan lang ang kumukuha. Kaya maganda po dito mag uh, unli buffet kasi hindi nag-aagawan. Ito po yung balot. As in, Penoy balot. Pero ito balot po, may sisiw eh. Ayun, parang adobong balot. So ito naman po ay uh, uh, tokwat baboy yun. Ito naman po ang masarap na laing. Napakasarap po ng laing dito. Ito naman ay kare-kare. Ayan, ang sarap ng kare-kare, aba. Ayan, may tuwalya ng baka, tsaka ang daming laman. Panalo po. Ayan, ang mga dessert nila. Halo-halo, make your own halo-halo. Kasi buffet nga siya. Tapos, ayan, may coffee din on the side. Pag gusto niyo magkape after your lunch, ayan, may kape. Ayan, yung kare-kare. May bagoong sa kare-kare. Ayan, dinugan nila. Sarap din. Ito yung kuhol with gata. Ayan. Gatang kuhol. And laing ang panalo. At ano pa ba nasa buffet? Napansin niyo po, kakaunti lang ang tao. Kasi nga ay medyo hindi siya pansinin. Kasi nandun siya sa bandang dulo eh. Ay, nakita niyo po, hindi siya maraming customer. So, ayan. Tapos doon sa labas naman po, ayan, lalabas ako. Open air siya. Uh, maganda rin dyan, tumambay. Siguro sa hapon or gabi. Nasa second floor po ito eh. Kaya matatanaw niyo sa baba. Along the highway.
So, ayan. Sa S M na po pala ito, sa S M Lipa. Ayan po siya. So, ito po yung sa bandang labas. Yun, pag ayaw nyo sa aircon, ayun, open air doon. Siguro yung mga nagsisigarilyo, pwede doon. Ayan. Napansin nyo po, ilan-ilan lang ang customer. Ayan po, uh, ang rate po pala dito ay sa lunch weekdays ay five hundred twenty-eight per head. Ayan po, five hundred twenty-eight. Tapos, may dalawa po kaming kasamang senior, parang nasa three hundred plus lang ang binayaran ng bawat isa pag may card ng senior. So, ayun, mura lang po ang uh, unli buffet dito po. Tapos, ayan po. Ito po ang entrance niya. Ayan. Oh, five hundred twenty-eight per head. Pag may card ng senior, P W D, parang nasa three hundred plus ang binayaran. So, ayan po ang para sa akin. Yan ang masarap na menu nila yan. Yan ang kinuha ko. Ayan, crispy lechon. Ito, masarap din pala to, yung crispy kangkong. At ito, okay lang. Ito, okay din. Masarap din yung kuhol. Ang juice, ayan po, ang sarap. At ito naman po ang mga dessert. Panalo din. Ito ang winner, Tokwat Baboy. At ang number one sa akin, panalo ay ito po. Ayang laing.